Mga kapitbahay! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama.
Hello mga idol! Ako nga po pala si Giselle, hindi ko tunay na pangalan. twenty-five years old, from Santa Rosa, Laguna. ten years old pa lang ako nung iniwan kami ni Mama para sa ibang lalaki. Kaya nga magmula nun, marami nang nagbago kay Papa. Mahigpit siya sa akin at ayaw niyang nalalayo ako sa kanya. Mahigpit nga rin siya kapag may mga lalaking napapalapit sa akin, mga idol eh. Naiintindihan ko naman si Papa. Kasi siguro na-trauma siya sa ginawa sa kanya ni Mama. Pero mahal na mahal ko ang Papa ko. Pero ang totoo niyan mga idol, may isang bagay akong sinisikreto sa kanya na alam kong ikakasama ng loob niya. Maraming salamat po sa pagtanggap ng kwento ko. Muli ito po si Giselle. And I thank you.
Giselle.
Pa, halika na, sumabay ka na dito.
Salamat anak. Teka, eh, medyo madumi pa tong uh, kamay ko dahil inayos ko pa yung uh, sasakyan ni Adrian. Ewan ko, baka kasi maraming sinasakay na chicks doon sa sasakyan ni Adrian.
Ay nako.
Kaya <laughs> laging nasisira yung makina.
Sabi ko naman sa'yo, pa eh, huwag ka na masyadong magtrabaho dyan sa talyer na yan.
Ah,
Napapagod ka lang dyan eh.
ah, wala naman kasi akong ginagawa dito sa bahay. Ah, teka, ano ba niluto mo?
Ah, ito, nagluto ako ng adobo, paborito mo. Ah, ayan ha.
<laughs>
Medyo nagmamantika pa yan, pero bawal na sa, sa'yo yan eh. <laughs>
Hindi, minsan ko lang naman matikman ito eh. Akin na.
Hindi lang talaga kita matiis pa.
Um, um, sarap ah, namiss ko to ah.
Oh. <laughs> Ayan ha.
Teka.
Dahan-dahan ka lang sa taba ah.
Eh, pahingi ako ng tubig at nauuhaw ako.
Hmm, ito pa. Hmm. Hindi ka ba napagod kanina?
Hindi naman kasi nasa lilim naman kami. Teka anak, Giselle, ba, iba ako ha.
Hmm. Ano yun pa?
Eh, nung isang araw nakita kita, kasama mo yung boyfriend mo ba yon? Si, ano pangalan nun? Si Riel?
Si Riel?
Oh.
Ay, hindi kasi nung nakaraan, di ba, masama yung panahon. Kaya hinatid lang niya ako dito sa bahay.
Ay, nako, Giselle. Sinasabi ko sa inyo, ha? Bawal na bawal ka muna mag-boyfriend, ha?
Papa naman, matanda na ako eh. Tsaka, mabait po si Riel. Maayos yung pamilya niya. Tsaka, maayos naman trabaho namin.
Hindi natin kilala na personal yung Riel na yan. Baka mamaya, eh may ibang gustong gawin sa'yo yan, o masamang intensyon. Nako, hindi ako papayag talaga, ha, Giselle?
Eh, hayaan mo na pa.
Hmm.
Sige na, sa susunod makikilala mo rin naman siya eh. Kumain ka na muna dyan ha. O, wag mo kainin yung taba.
Ay, nako, siguraduhin mo lang.
Yo, ma. Saglit lang, saglit lang. Eto na, eto na. Hello, ma?
Hello, anak. Hello. Tinig mo ba ako? Hello?
Oo, ma, nadidinig kita.
Ay, medyo mahina yung signal. Sandali, ha?
Oh, kamusta na dyan, ma?
Eto, ayos naman, anak. Eh, ikaw, kamusta ka na dyan? Ayos ka lang ba dyan?
Opo, ma. Inaayos niyo na ba yung mga papeles na meron ako?
Ah, oo, anak. Naayos ko na yung papeles mo. Tsaka, ano ba? Sigurado ka na ba? Walang atrasan to, ha? Papunta na dito sa Canada.
Oo naman, ma.
Ay, ay nako, anak. Basta, sinisigurado ko sa'yo, pagkapunta mo dito sa Canada, magiging maganda na yung buhay mo. Huwag na lang dyan sabihin sa tatay mo dahil baka maggitgit sa galit.
Sigurado ako, ma, magagalit siya. Kasi naman eh. Ba't ba kasi kayo nagkaganito ni Papa?
Ay, mahabang kwento, anak. Tsaka na natin pag-usapan kapag ka nakapunta ka na rito sa Canada. Huwag na lang sabihin sa kanya yung mga pag-uusap natin. At saka sa susunod, makikilala mo yung Auntie Emily mo, ha? Binigay ko sa kanya yung mga pera kailanganin mo para sa mga papeles mo, ha?
Sige po, ma. Marami pong salamat. Ingat kayo palagi dyan, ha?
Mag-iingat ka rin, anak. See you soon dito sa Canada.
Lingid sa kaalaman ni Papa, meron pa rin akong koneksyon kay Mama. Matagal na kami nag-uusap ng palihim kasi ayaw ni Papa na papasukin muli ulit si Mama sa buhay namin eh. Maganda na yung buhay ni Mama sa Canada. At sa totoo lang, hindi ko na mahintay na sumunod sa kanya sa abroad. Kasi pakiramdam ko bilanggo na ako sa piling ni Papa eh. Wala na rin akong growth sa karir ko. Kaya eto, inaayos namin ni Mama yung papeles ko na hindi nalalaman ni Papa. Huwag ka masyadong kabahan. Ninervyos ka ni.
<laughs> First time kasi pumunta dito sa bahay ninyo. At saka hindi ko pa kasi nakikilala ng lubusan yung tatay mo.
Mabait naman yun si Papa. Basta magalang ka lang makapag-usap sa kanya. Ayaw niya kasi nang nababastos siya eh.
<laughs> Sa bagay, hindi naman ako <laughs> sira ulo at basag ulo.
<laughs> Oo naman, mabait ka kaya nga ginawa kita eh.
<laughs> Uh, <laughs> at saka mamaya eh baka mali lang nasa isip ko.
<laughs>
Baka mabait ba talaga yung tatay mo, di ba?
Kaya nga. Oh, sige na, pasok ka na. Pasok mo na yung sapatos mo. Pa, andito na kami.
Ah, anak.
Pa.
Ah, sino kasama mo?
O pa, sinama ko na dito si Riel ah, para naman makilala mo siya.
Sino ba sabi sa'yo na tatanggap ako ng manliligaw mo, ha?
Pa, Riel, magmano ka muna kay Papa.
Magandang hapon po. Mano po?
Hindi na kailangan. O ikaw, ikaw ba si Riel, ha? Buti na lang, nagkita tayo. At saka nandito ka pa talaga sa loob ng pamamahay ko.
Pa!
Oy, Riel, sinasabi ko sa'yo, layuan mo itong anak ko, ha? Ha? Hindi ko pa ito pinaliligaw at hindi pa ito mag-aasawa. At hindi pa ito magkaka-boyfriend, ha? At saka ayoko pumupunta sa'yo. Baka naman may, may masama ka pang balak sa anak ko. Kaya Riel, lumayas ka dito. Layas. Uh, uh, bakit?
Pa, wag mo siyang palayasin! Ano ba, Pa? Taong humarap sa'yo yung tao, oh. Tratuhin mo naman na maayos pa. Wala naman siyang masamang intensyon sa akin. Gusto ko nga lang niyang makilala eh.
Ah, makilala. Pwes, hindi ko, ayaw ko siya makilala. At saka, Giselle, ha?
Ba't tumitigas ang ulo mo? Sumunod ka sa akin. Ako ang tatay mo. At tandaan mo, lagi kong pinapayuhan ang sarili mo na huwag ka munang magbo-boyfriend. Ha? Sumunod ka sa akin. O ikaw, lumabas ka. Layas, labas!
<laughs> Yeah, sorry. Pa!
Kumain ka na.
Wala nga akong kagana-gana.
Iniisip mo ba ba yun na nangyari kanina?
Ba't kasi ganun yung ginawa mo kay Riel, pa? Napakabait na tao nun. Hindi niya naman deserve na palayasin mo dito sa bahay.
Ay, Giselle, bilang tatay mo, ha? Ipinoprotektahan lang kita. At ayoko na may masamang mangyari sa'yo. At saka, kilala mo ba yung lalaki na yun? Eh, di ko kakilala yung magulang nun, o pamilya nun.
Kaya nga pinakilala ko, di ba, pa? Para kilalanin mo. Oh. Hindi yung palayasin mo sa bahay, nakakahiya eh.
Ay, basta. Eh, ang gusto ko, yun masunod. Kumain ka dyan.
Buti pa si Mama. Understanding si Mama. Supportive si Mama.
A- anong sinasabi mo? Huwag mong babanggitin yung pangalan ng mama at mama mo dito, ha?
Totoo naman, pa eh. Laki ng diferensya niyo ni Mama. Ikaw masyado kang stricto. Ang O A na na. Nasasakal na ako, pa eh. Bakit ka ba ganyan?
Ah, talagang humahanga ka pa sa nanay mo? Hindi mo ba alam kung ano ginawa niya sa akin? Ha? Daan doon siya sumama sa ibang lalaki. At saka Giselle, ako ang nag-aruga sa'yo. Nung iniwan tayo ng ina mo, ako ang nagpalaki sa'yo. Ako ang nagsik- nagsakripisyo ng lahat. Ha? Ako ang nag-alaga sa'yo. Kaya huwag mong babanggitin yung wala mong kwentang ina na sumama sa iba. Ha? Ay, hindi mo, hindi mo na, na napapansin kung gaano ako naghirap na palakihin ka na wala yung ina mo.
Hanggang kailan mo ba isusumbat sa akin yan, pa? Kaya nga talagang mas maigi pa eh. Na umalis na lang ako dito. Sumama ako kay Mama.
Giselle! Giselle!
Sorry talaga, Riel ah.
Okay lang, mahal. Medyo <laughs> kinabahan nga ako. Akala ko kasi kung ano nang bubunutin ng papa mo eh. <laughs>
Mabait naman talaga yun si Papa. Baka nabigla lang talaga siya.
Tsaka baka wala siya sa, sa mood nung pumunta ako. Pero anyways, babago naman siguro yun.
Sana bigyan mo pa siya ng chance ah.
Oo naman.
Salamat din sa pagsama. Ay, ayun na si Tita. Ay, Tita Emilu.
Ay, nako. O, eto na ha. O, eto na yung visa mo. At lumabas na ang mga documents mo. So, ang gagawin natin, eh, kailangan mo na lang hintayin yung visa mo na dumating sa inyo, ha?
Ah, ah, <laughs> o sige po, maraming salamat po ah.
Ipapadeliver na lang. Naku, anak.
<laughs>
Matutupad na yung pangarap ni mama mo na magkasama kayo sa Canada.
<laughs> Kaya nga po, hindi ako makapaniwala na nangyayari na to lahat.
Oo nga. At saka hindi ako nahirapan na ayusin ang mga dokumento mo.
<chuckles>
Naku, pag-usayan mo ha. At saka huwag mo kakalimutan si Tita Emilu mo ha pag nandun ka na sa Canada.
Oo naman po. Dami niyong natulong sa amin ni Mama eh. Papasalubong ako kayo ng Canadian.
Ay!
<laughs>
Oo. At saka mag-iingat ka doon. O, hintayin na lang natin na dumating itong visa mo ha.
Opo, salamat po.
O, kayo magpakabit kayo. Ikaw, Riel ha, huwag mong sasaktan pamangkin ko. Ay, oo naman po, Tita Emilu.
<chuckles>
Ikaw naman. <laughs>
Riel, ito na to. Tutuloy na ako sa Canada. Basta yung pangako mo, nasusunod ka dun ah.
Oo naman, mahal. Ingatan mo yung sarili mo doon ha.
<chuckles> Oo naman. Bistado na ako ni Papa na meron akong koneksyon kay Mama, mga idol. Kaya nga mas naging mahigpit nga siya sa akin eh. Na para pa rin akong bata na bantay sarado ni Papa. Pati na rin yung paghahawak ko ng cellphone. Nakakausap ko na lang si Mama kapag nasa trabaho ako, mga idol. At kapag nasa bahay, hindi ko binubuksan yung telepono ko. Kasi binabantayan ako ni Papa eh. Gayunpaman, mas lalo lang ako nagpursige na umalis na sa poder ni Papa. Dahil ang totoo, hindi ko na gusto yung mga kinikilos niya, mga idol.
Giselle!
Dito na ako, Pa.
Giselle!
Oh. Pa.
Eh, ano to? Ha? Ano to?
Ano yan?
Ha?
Ano yan, Pa?
Visa? Visa? Saan ka pupunta? Magigibang bansa ka? Ha?
Pa!
Ha?
Pa! Huwag mo kunin yan!
Ito, kikita mo ba itong hawak ko? Ha?
Pa, bitawan mo yan! Ba't ka naghahawak ng kutsilyo?
Mas mabuti pa na mawala na lang sa mundo kapag nangibang bansa ka!
Pa! Pa! Ano ba sinasabi mo?
Ha?
Bit- bitawan mo nga yan!
Anak, magpapatiwakal ako.
Pa!
Kapag tinuloy mo to, kapag tinuloy mo ang pagpunta sa ibang bansa, bakit naisipan mo to?
Pa!
Bakit naisipan mo to?
Pa! <laughs> Wala lang yan. Huwag mong pansinin yan. Bitaw, please. Bitawan mo na yung kutsilyo.
Hindi. Mangako ka sa akin.
Pa!
Mangako ka sa akin na hindi ka alis.
Bitawan mo yung kutsilyo, Pa!
Mangako ka sa akin. Kung hindi, tutuluyan ko talaga yung sarili ko.
Pa! Bitawan mo! Delikado yan!
Sige, Giselle, ha? Gusto ko. Dito ka lang. Gusto ko.
Pa!
Dito ka lang!
Ano? Ganon yung ginawa ng tatay mo? Diyos ko, nasisiraan na talaga ng ulo yan si Henry. Bakit kanya tinatakot ng ganyan, anak? Bina-blackmail ka lang yata niya para hindi ka pumunta dito sa Canada eh.
Ma, natatakot ako sa gagawin ni Papa eh. Baka malay mo totohanin niya yun, tas wala ako dito sa tabi niya, di ba?
Anak, di yan kayang gawin ng tatay mo. Pag ganyan-ganyan lang yan. Ganyan din ang ginawa niya nung umalis ako sa bahay. O, ginawa pa niya. Diyos ko, yan talagang panakot ni Henry. Kaya anak, pag-isipan mo mabuti. Kinabukasan mo ang naghihintay sa'yo dito sa Canada.
Ma, bigyan mo na lang muna ako ng panahon. Pag-iisipan ko rin muna. Natatakot ako. Takot ako kay Papa.
Pasensya ka na anak sa nangyari. Ang gusto ko lang naman eh. Bago ka umalis ng bansa, hintayin mo na lang akong mamatay. Hintayin mo na lang mamatay ang tatay mo. Hindi ko kasi mawa. Lubos maisip at mawari na iiwan mo ako. Tulad ng pag-iwan ng, ng ina mo sa, sa ating dalawa. Hindi ko naman, hindi ko naman ha, na pinipigilan ka. Pero sana eh, isipin mo naman ako dito kapag naiwan mo. Pag iniwanan mo ako dito sa, sa Pilipinas at mag-ibang bansa ka na. Giselle, minahal ko ang nanay mo. Tulad ng pagmamahal ko sa, sa iyo bilang anak. Pero sana makita mo yung pagsakripisyo ko sa iyo. I- yung sakit at tinagpis na naramdaman ko nung araw na iniwan tayo ng nanay mo. Kaya Giselle, hayaan mo munang mamatay ako. Bago mong gawin yung pinaplano mo.
Pa, ano bang yung sinasabi mo? Gusto ko lang naman talaga magpunta ng uh, Canada dahil gusto ko magkaroon ng magandang kinabukasan. Hindi naman dahil para iwanan ka eh. Pasensya ka na pa. Pasensya ka na kung hindi ko nasabi sa'yo na nag-uusap pa kami ni Mama.
Alam ko naman eh. Siya ang umuudyok sa'yo na pumunta ng Canada. Pumunta ng ibang, ban- ibang bansa. Dahil alam ko, pati ikaw gusto niya kunin sa akin. Ganun ba? Pati ikaw! Parang, parang pinagkait na ng, ng nanay mo lahat sa akin. Siya naman nakagawa ng kasalanan. Siya! Pinagpalit niya tayo sa ibang lalaki. Tapos ngayon, ikaw naman. Hindi ko matatanggap to, anak. Hindi ko matatanggap.
Durog na durog ang puso ko sa mga sinabi sa akin ni Papa, mga idol. Minahal lang naman niya ako at prinotektahan sa paraang alam niya eh. Naging mahigpit man si Papa, narealize ko na ginawa niya pala yon para hindi na ulit siya maiwan na mag-isa. Na oo nga pala, ako na lang din pala ang meron siya, mga idol. Mas kinampihan ko pa si Mama. Pero all this time, si Papa ang nandyan para sa akin. Hindi ko na naisip na kailangan din pala ako ni Papa. At kailangan din pala ni Papa na magmamahal sa kanya. Kailangan din pala ni Papa ng makakasama dahil tumatanda na din siya, mga idol. Kaya naman bumawi ako sa kanya. Kinalimutan ko din muna na magpunta sa Canada at si Mama. Kaya ngayon, mga idol, mas minahal ko si Papa. At tinetreasure ko ang bawat pagkakataon na makasama ko siya. Maraming salamat po sa pagtanggap ng kwento ko. Muli, ito po si Giselle. Gumagalang.
I came to you and never asked too much, wondering what you would say, hoping you'd understand it's not a role.